And hello guys! Siyempre, welcome back again dito sa bansang Saudi Arabia. So, mag-a-adjust tayo sa lahat ng bagay sa nakasanayan natin sa dating amo at sa bagong amo. Kung sa dating amo, ako ang nasusunod, ako ang nasusunod paano magluto, paano maglinis, at araw-araw akong maingay doon dahil maghapon ako nakababad sa on-call. So, dito sa dati ko, sa bago kong amo is mag-a-adjust tayo sa paglilinis, sa pakikisama, sa katahimikan ng bahay, at sa pagluluto. Dahil yung amo kong babae is maro, mari, mahilig magluto. So, ano na siya. Siya na ang gumagabay lang ako. Kumbaga, magluluto rin ako pero hindi katulad ng niluluto ko sa dati kong amo. And then, sinabak ako agad sa bisita. So, may pa-table settings ang aking amo na dati ay maglalatag lang ng supra sa baba, sa, sa, sa lapag, then doon na mag-uupuan ng mga bisita. <laughs> So, ibig sabihin, may kaya, mayaman, sosyal ang aking bagong amo. And then, pagkatapos nun, syempre, ano lang, ko, ano naman, madali lang naman ang trabaho, hindi naman ganun kabigat dahil siguro nga wala pang bata, maliit pa ang bahay nila. Kumbaga, para sa akin is maliit pa to kasi nasa apartment lang sila. So, pero siguro nakasanayan na rin ang kalinisan dahil doon sa mga nanay nila, nanay niya is malinis talaga. So, shout out sa nagturo sa akin kung paano ang mga gagawin dito. And syempre, especially kay Catherine Solis. Bunso Kapampangan Vlog ang kanyang page. So, thank you, thank you very much, Bunso, sa paghatak sa akin dito sa alaga mo. And yun lang. Bye-bye. See you in my next video. Bye, guys.